Itong Booster 88, ito ay gagamitin ko ng pang-spray dito sa aking tanim na papaya dito sa paso. At mga kabayan, sa mga gustong magkameron nito, nasa yellow basket na, i-click na yung link para kayo maka-order. Ito ay napakahusay sa mga fruit bearing o sa mga halamang hindi agad mamulaklak o namumulaklak na during the flowering stage. Ito magandang spray para maging malusog, maganda at malalaki ang kanyang mga bunga. At ito mga kabayan, ay akin ang i-spray. Ito tinimpla ko na. At ang sa 1.5 liters of water, ang ginagamit ko ay 5 milliliters. Dahil ito naman ay maliliit lang puno, hindi man malaking puno ang ating i-spray. Ganito mga kabayan, i-spray ako na yung papaya. Yan. Ang pag-spray nito sa ilalim at saka sa ibabaw para yung stomata ay buhay na buhay kapag ganitong umaga, yan ay bukas na bukas, pumapasok yung mga nutrients ng ating foliar fertilizer. Ang advantage nitong ganitong foliar fertilizer mga kabayan na liquid, kahit i-spray sa halaman, hindi nasisira yung kanyang dahon, hindi nalalanta, hindi katulad ng ibang chemical. At ito ay isang organiko mga kabayan, napakaganda yan, kaya kailangan pinapasawaan natin. At pagkatapos natin ma-spray ang ilalim ng halaman at saka yung dahon, pwede rin natin diligan yung puno para maging malusog ang kanyang bulaklak at magaganda yung kanyang bunga at maganda yung nutrients na kanyang may supply sa itaas. At kita ka ninyo mga kabayan, oh, may bulaklak na kahit nandito lang sa paso. Yan oh, marami. Ay di ako nagkameron ng papaya dito lang sa maliit na taniman, kumbaga parang dwarfs na rin yan. At yung mga kabayan, kailangan ang paggamit ninyo ay every week, every 7 days inyong didiligan. At kapag malalaki na yung buko na, ay di pwedeng every 15 days para mas lalong malusog. Yan, medyo sasawaan ninyo ng dilig. Pero kapag tag-ulan ganito, kaunti lamang dahil itong papaya ay nayaw ng sobrang overwater. Sa mga gusto mag-order nito mga kabayan, nasa yellow basket na. I-click na lang para kayo magkameron. Good luck and good health sa mapagpalang araw sa inyong lahat.